Guys, ayan yung gate papunta dun sa shrine. Ayan. Ayan. May sasakyan ah! Sobrang taas ng gate, tingnan nyo. Diba? Ay. Tingnan nyo guys. Kita nyo yun guys. Swimming pool na hugis gitara. Ayan. Pasok mo ng gate, eh, makita mo yung swimming pool. Ayan. Kita nyo yun. Tapos dito, oh, may swimming pool na parang fish, fish pan siya. Maraming isda dyan guys. Diyan. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Tingnan mo. Ang ganda. Ayan guys. Ang ganda-ganda dito. Tingnan nyo yung tanawin. Diba? Worth it yung paglalakad mo na sobrang haba. Sobrang taas kasi ang ganda. Kita niyo yung para siyang fish pan. Maraming isda dyan. Tapos pwede ka magpakain ng mga isda dyan. Ayan. Tingnan nyo naman ang gaganda ng ha, flowers dyan. Ah. Diba? Ang ganda ng mga flowers. Ang daming flowers. Punong-puno ng isda yan guys. Sobrang ganda.
Tapos may malaking paru-paro doon na. Tingnan niya. Ito niya. May malaking paru-paro. Tapos sa taas may crown. Ayan. Lumakad ka dito. Sobrang ganda guys. As in. Ma-amaze ka sa paligid kasi naririnig nyo ba yung mga huni ng ano? Alam nyo guys, last na punta ko dito is sobrang bata ko pa. Grade two last. Punta ko dito, grade two ako. Ngayon ay may anak na ako. Ito nyo ba? Sobrang linis ng paligid. Kita nyo? Oh. Wala akong makita kahit anong basura. Sobrang linis. Sobrang ganda. Meron pa doon sa taas. Ito tayo doon. Tapos ito. Pati ito. So, ganyan yung view. Kita yung dagat. Kita nyo. Wow. Ayun yung anak ko guys sa taas. Tapos meron pa dito. Tingnan nyo oh. May mga nakaukit na hayop sa paligid.
May ibon dun oh. Ito yung ano, pinakatuktok niya guys. Ito yung makikita nyo pag nandito na kayo sa tuktok. Sobrang gandang view. Ayun yung mga kasama ko guys. Dito naman matatanaw nyo yung mga beach. Meron pa dun isang palasyo. Ay, yung anak ko. Pagod na pagod na siya.
Pagod na pagod, di man naglakad.
<laughs> Ang ganda. Wow.
Ay, kadagat lang gamper sa mga mga kuan. Mga yellow.